Thank you.
Alright, Belle. That's okay na. Okay na muna to. Let's take a break.
Thank you.
Naghanda ako ng merienda. Yung mga paborito mo, banana cue, lemonade, and goto. May nakaligtaan ba ako?
Paano niyo po nalaman yun?
Nabanggit sa akin ng mommy mo.
Oh, ganun po ba?
Look, Belle, I know you can feel overwhelmed with all that's happening. Hindi kita masisisi. Alam ko, malaki ang agwat ng edad natin. Pero, natutuwa ako kasi pag nakikita ka at nakakasama, gumagaan ang pakiramdam ko. Belle, hindi ako masamang tao. Hindi ako mapagsamantala. And I want you to know, I don't expect you to do anything that you're uncomfortable with.
Sa totoo lang po, Sir Chito, this is also hard for me. Pero, ginagawa ko po ito para sa parents ko.
And I respect you deeply for that. Mabuti kang tao. Mabuti kang anak. That's why I want to make it clear. You are not expected to do anything that you did not sign up for.
Totoo po?
Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Hindi ako masamang tao. Gusto ko lang, tuwa na ako makasama ka. And hopefully, be your friend. Halika na. Magmerienda na tayo. You'll need your energy for the next set.
Sige po. Thank you.
Ano pare, napunta mo na si Rosel.
Doc, andito ako. Ang problema, kay Jaya ako lumapit eh, kaya hindi pa kami nakakapag-usap.
Ano ba inaalala mo? Sige na, kausapin mo na.
Sige, sige, Doc.
Kung ako sa'yo, wag mo na munang intindihin yung anak mo si Tali. Hayaan mo na muna yun.
Baka kasi kung ano na nangyayari sa anak ko eh.
Sus, eh para namang hindi mo kilala yung anak mo niyan. Lalo mo siyang pipilitin, lalo lang magagalit sa'yo. Kaya hayaan mo na muna siya. Ang importante, naayos mo na yung sitwasyon ni Tyrone, hindi ba? Wala nang problema. Alam mo, sabi nga dun sa video na napanood ko sa TikTok, one problem at a time, te. Pwede? O, di ba? O, kaya hayaan mo muna yun.
Malaki talaga yung utang na loob ko kay Darius. Hindi ako makapaniwala na nagawa niya yun para sa amin eh, di ba?
Eh, mahal ka eh. In love. Pero alam mo, naiisip ko pa rin, paano kaya kung natuloy yung pagkikita niyo ni Chris?
Ma'am Rochelle, may tao po sa labas hinahanap ka.
Ha? Eh, sino daw?
Lalaki, gwapo. Mukhang aakyat ng ligaw. Ah!
<laughs> Talaga ba ako?
Gwapo, siyempre.
Talaga ba't parang kinikilig ka?
Uy, oo, parang mas kinikilig ka pa.
Salamat.
<laughs>